Hello! Good evening po sa ating lahat. So, kumusta po ang lahat? So, ngayon ay nandito po ako. Ngayon, uh, ngayon pag-uusapan naman natin yung minsan sa ating mga sarili. Alam natin sa minsan mayroon mayroong mga tao or or let's say kahit tayo, kahit tayo sa ating sarili, no? Minsan hindi natin natatanggap niya, minsan tayo ay nagkakamali. Minsan mayroon talagang iba sa atin na Uh, ang tingin natin sa ating mga sarili, sarili ay lagi tayong tama. Yung bang hindi tayo marunong tumanggap ng pagkakamali. Na kahit na, kahit na alam natin sa sarili natin na tayo ay may mali, naghahanap tayo ng iba. Naghahanap, for example, mayroong uh, nangyari sa yung hindi maganda or let's say nag, nagiging failed or na hindi ka nag, nagtagumpay sa mga bagay na yan. Minsan hindi mo matatanggap sa sarili mo na ikaw, ikaw mismo ang may kasalanan kung bakit hindi nag-work out ang bagay na yan na ginusto mo. So minsan naghahanap ka ng ibang tao na pwede mong masisi, na kahit alam mo sa sarili mo na ikaw naman talaga ang may kasalanan. Hindi mo matanggap sa sarili mo na, for example, sa relationship, no? For example, sa relationship, nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan hanggang sa umabot kayo ng hiwalayan, pero alam mo sa sarili mo na marami kang nagawang pagkakamali. Pero minsan ay hindi mo yan matanggap. Minsan naghahanap ka ng ibang tao na pwede mong sisihin, na i- ibabaling mo doon yung pagkakamali mo, doon mo ibabaling sa isang tao kahit alam mo sa sarili mo na ikaw ang may kasalanan. Minsan yung parang naging masyado tayong mataas, na, mataas ang tingin natin sa ating sarili, hindi natin matanggap. Kaya minsan tayo na rin mismo ang gumagawa ng gulo sa sarili nating pangbuhay, sa sarili nating buhay, kasi minsan uh, masakit mang isipin, pero may mga tao talagang hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. So ito po yung isa minsan sa mga dapat natong baguhin sa ating katauhan, no? Sa ating pagkatao, sa ating personalidad. Na minsan kahit alam natin sa ating sarili na tayo ay nagkakamali, never tayong nagsusorry. So instead na magsorry tayo, naghahanap tayo ng ibang tao na maaari nating i-blame kahit naman alam natin na tayo ang may mali. Yung ibang tao nagtatry na tulungan kayo or tumulong sa'yo, and then yung pala, i-blame mo lamang yung ibang tao. So, i-blame mo, sisisihin mo, kung kumbaga kung ano-anong ibibintang mo doon sa tao, pinagdudadahan mo yung tao, kasi hindi mo matanggap sa iyong sarili na ikaw ang may pagkakamali, na ikaw ang may kasalanan. Kaya minsan kahit, kahit alam mong walang kasalanan si Juan, Alam mo na ikaw mismo ang may kasalanan, kay Juan mo isinisisi ang lahat. Kaya instead na maging maayos ang gulo, mas lalong lumalala ang gulo dahil hindi ka marunong umaksep, dahil hindi ka marunong tumanggap ng pagkabigo. At kapag ang tao ay hindi marunong tumanggap ng pagkabigo, hindi rin yan marunong tumanggap ng pagkakamali. Laging, lagi at lagi yang maghahanap ng sisisihin dahil sa kanyang mga kabiguan. Hindi niya, uh, hindi niya aaminin sa kanyang sarili na siya ang may mali. Kaya minsan, naghanap siya ng mga tao na i-blame niya kahit naman alam niya sa sarili niya na siya ang may mali. Kaya dapat po ito po yung alisin natin sa ating personalidad dahil kapag ganyan tayo, hindi tayo magkakaroon, hindi natin mahahanap ang totoong katahimikan.